Okay, magandang umaga na naman mga kasima. Nandito na naman po tayo sa dating fishing spot natin. So matagal na hindi tayo nakapasyal dito sa spot na to. Almost uh, one week yata hindi tayo nakabisita o magto two weeks. So ngayon, time check natin, uh, five thirty in the morning. Lagi pa rin natin makakasama ang ating fishing buddy na si Boss Ed. Yun, nag-umpisa na siya doon. Maliwanag na. Kaya umpisan na natin. Actually ngayon uh, medyo uh, pawala na ang tuna. Madalang na lang, hindi na gaya dati na halos bawat hagis ay mayroon. Pero ngayon wala na, madalang na. Pati talakitok din. Uh, kasi dahilan lang siguro sa mainit ang panahon, kaya yun. So yan, mag-umpisa na po tayo at uh, maliwanag na. Madali ang fishing lang ito mga kasima. Mga isang isa o isang kalahating oras lang tayo dito. Okay, unang hagis. First cast natin. Yun. Sana makahuli tayo para meron tayong pang ano, ulam. Paubos na ang stock natin sa rep. Kaya kailangan makaahon tayo sa araw na to. Yun, ano yun? Nagkaano dyan? Matalay ba yan? Pumipilantik sa harap? Ay, mga makarel. Wala. Ano lang siguro yun. Shout out nga pala kay Sir Deo Arado. Maraming salamat sir sa pag-avail ng ating skip bunny at lure. Bali ang in-order ni Sir Deo ay uh, special uh, weight, uh, special na gramo para mai-match daw yung uh, uh, fishing rod niya. Kaya sir, uh, good luck. Sana marami kayong mahuli sa spot na pupuntahan nyo at uh, lagi pong mag-ingat. Uh, patayin natin muli ang ating camera. Pag may napakagat na tayo, tsaka na lang natin i-on. Ayan. Yan ang mga kasima, nakahuli si ano, Ed. <laughs> Tsaka na, liit. Ay. Ano? Pakawalan mo na na yan, nakakawawa.
Palaki ka para next month. Malaki ka na, pwede ka na namin harvestin.
A few moments later.
Nakahuli mga kasima. Ano kaya yan? Makarel. Makarel oh. <laughs> Eh. Ilalim. Oo. Ayun oh. Nakatatlo na. Wakas, hindi na ako na zero mga kasima. <laughs> Oh.
Ano
Kala ko masisiro ako. Hmm. Ano ang pagkahuli? Hmm.
yan? Pwede na isigang yan.
Ay, sa wakas. Kala ko masisiro. Nakahuli na rin. Sa spot na to, hindi ka nga talaga masisiro. Nakahuli na naman mga kasima. Batalay na naman. Alang iya. Marami batalay yata pag ano ah. Oh. Eh.
A few moments later.
Kaswerte naman. Oh. Sumunod kasabitan kami mga kasima. Sinker ang gamit niya. Yes. Sayang. Wala, natanggal. Sayang. Nasa gilid lang. Talakitok to malamang. Yun. Oh, talakitok na. <laughs> Pang-apat na huli ni Ed mga kasima. Oh. Wow. <laughs> May pang Shanghai na naman. Ano? Oh. Ha. Ayan oh. Oo.
Ayan, naubos oh. <laughs> Ang pangit ng sticker.
Ubus na sticker mo ah. Kawawa na yung sticker niya mga kasima. Oh. Ayan oh.
Oo.
Wala, kalahati na lang. Nadali pa. Nakakadali pa.
Malaki to.
Ano? Oh, nakahuli naman talaga ito ko. <laughs> God, that, oh, laki. Oh, huli. Chamba talaga, husay talaga, oh. Husay ng lure ko, no? <laughs> Ayan ang mga gawa ni Kasima. Ano? Kulay pink, oh. Ayan, oh.
Ano?
Oh, ayan, oh. Pink ang ano, di ba? Oh.
Panalo.
Ang laki. Para mayroon tayong ano. Harap ka rito para magiging nating thumbnail to. Yan. Oh. Hit yung ano natin. Taas mo. Iyan, oh. Ayan. Congrats na naman, Ed. Huh, buti na lang. Mayroon akong nahuling isa. Muntik nang na zero. Kaya sa spot na to, hindi ka masisiro, mga kasima. Buenas, ah.
Ito yan. Ang laki.
Sige. Alalayan kita. Ako.
Baka na to.
Ha?
Baka na.
Nakahuli na naman siya, mga kasima. Pailalim. Habol tayo. Ito ang ginamit nyo. Oh, kailangan na assistance. O, hagis ko to. Kaya ba? Alalayan na lang. Mahirap na. Alalay na lang. Ayun, lumabas na. Tuna. Tuna. Uy. Diyan ang gusto eh.
Uy, baka pupunta sa may ano.
Uy, hindi ko pa nakuha. Asan na? Asan na yung linya? Op, op, op. Ah! <laughs> Huh. Ang laki oh. Ayan na naman oh. Huli ni Ed. Ayan oh. Yan, yan, yan. Ah. Oh, swerte. Huli na naman si Ed. Na, napakaswerte talaga. Ayan oh. Mahatak na naman oh.
Yan ang order ito.
Ma-attractive talaga yung lure na ginamit ah. Oh. Makarel. Ah, talaki ito. <laughs>
Ito naman oh.
Ay, ayos oh.
Ito. Maraming kulay pink ko.
Gustong gusto yung pink talaga.
Gawa ni Kisima. Oh.
Ah. Ayos. Oh, nakakarami na si Ed oh. Ayan oh. Iba pa yung batali sa taas.
Ay, yung mackerel meron pa.
Oh, may makarel pa. Oh, ayan oh. Grabe.
Tama ang pambaon.
Ito. Ayan, yung mga huli ni Ed. Meron pa doon. Ah, ito po yung mga nahuli ni Ed. Ang dami niya nahuli. Ako, isa lang. Muntik lang na zero. Pero hindi ka talaga masisiro sa spot na to. <laughs> Ayan. So, ayan na naman mga kasima. Maraming salamat muli. Thank you for watching. God bless po sa inyo lahat.